Umahon si Lot papalabas sa Zoar at tumira sa bundok kasama ang kanyang dalawang anak na babae sapagkat siya'y takot na tumira sa Zoar. Siya'y tumira sa isang yungib kasama ang kanyang dalawang anak na babae. At sinabi ng panganay sa bunso, "Ang ating ama ay matanda na at walang lalaki sa lupa na sumiping sa atin ayon sa kaugalian ng buong lupa. Halika, painumin natin ng alak ang ating ama at tayo'y sumiping sa kanya upang mapanatili natin ang binhi ng ating ama." At pinainom nila ng alak ang kanilang ama ng gabing iyon at pumasok ang panganay at sumiping sa kanyang ama. Hindi nalaman ng ama nang siya'y mahiga ni nang siya'y bumangon. Kinabukasan sinabi ng panganay sa bunso, "Tingnan mo, ako'y sumiping kagabi sa aking ama. Painumin din natin siya ng alak sa gabing ito. Pumasok ka at sumiping sa kanya upang mapanatili natin ang binhi ng ating ama." At pinainom din nila ng alak ang kanilang ama ng gabing iyon. Tumindig ang bunso at sumiping sa ama. Hindi nalaman ng ama nang siya'y mahiga ni nang siya'y bumangon. Sa ganito'y kapwa nagdalang tao ang mga anak ni Lot sa pamamagitan ng kanilang ama. Nanganak ang panganay ng isang lalaki at tinawag sa pangalang Moab na siyang ama ng mga Moabita hanggang sa araw na ito. At ang bunso ay nanganak din ng isang lalaki at tinawag sa pangalang Benami na siyang ama ng mga anak ni Amon hanggang sa araw na ito.